Ilang araw na lang bago ang undas, silipin naman natin ang sitwasyon sa mga sementeryo sa Cebu. Yan ang ulat ni Jesse Atienza mula sa P T V Cebu.
Isang linggo bago ang undas, pinapaayos na ni Nanay Imelda ang lapida ng kanyang yumaong asawa. Ayaw na niyang makisabay sa pagdagsa ng mas maraming tao sa sementeryo.
Para hindi pa masikip ang paligid, sir. Para may lugar pa kami makapa-rosaryo at saka makapamisa.
Ayaw sumabay sa dami ng tao sa mga susunod na araw?
Opo, sir, kasi magulo na masyado, sir.
Inagahan na rin ng ilan ang paglilinis at pagpapaayos ng mga nicho ng kanilang mga mahal sa buhay. Dagsa na rin ang mga nais magpamisa sa mismong araw ng undas. Naglagay na rin ng mga linya ng kuryente para sa mga pagpapailaw sa mga nicho sa gabi. Ayon naman sa Police Regional Office seven, nakaantabay na ang kanilang mga personnel para sa seguridad sa mga sementeryo sa buong rehiyon.
As usual, no? Lahat ng mga cemeteries, we will be able to deploy uh, appropriate number of police officers. In fact, uh, yung security design natin, yung mga madi-deploy for the elections, uh, most of them will be also deployed for the Undas twenty twenty-three. When you go out, make sure na may mga security measures kayong, you lock all doors. If you have C C T V, the, the better.
Isa sa pinakamalalaking sementeryo dito sa lungsod ng Cebu ang Carreta Cemetery. Kaya naman inaasahan ng pagdagsa ng libo-libo nating mga kababayang dadalaw sa puntod ng kani-kaniyang mahal sa buhay. Payo ng otoridad, pagplanuhan ng maigi ang pagbisita sa mga sementeryo para hindi magkaproblema at mapanatiling mapayapa ang paggunita ng araw ng undas. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.